Hi everyone! Maayong adlaw naa ta diri karon sa Kapitolyo ug tara atong bisitahon si Governor Aris Aumentado sa iyang opisina. Maayong buntag.
Uy, hi Kylie. Ninduta gyud ni atong Governor's Office bisitahan og Miss Bohol.
Hello.
Kay kalagan ako nimo.
Gov, naay lami nga homemade bread diri sa Bohol.
Asa man dapita, Kyle, kay atong tilawan?
Sa San Isidro, Dauis, Bohol, Gov.
Wow, naa ra diay po sa Dauis. Maayo.
Aris Bohol, suroy ta!
Aris Bohol, suroy ta.
Sa porma pa lang daan ug sa mga toppings, madani gyud ka sa kalami sa mga pan sa Baker Street Baking Studio by T. Dinhi sa San Isidro, Purok 2, sa lungsod sa Dauis. Bestseller ang ilang sourdough, pretzels ug egg tart. Atong gikauban ang tag-iya si Ma'am Therese Hebden ug nag-bake ta sa atong paborito nga sourdough. Gugma sa pagluto ang maoy rason nganong lami kaayo ang bread and pastries sa Baker Street Baking Studio by T.
When ka po nag-start mag-bake?
Actually, nung dumating ako nung 2019 dito sa Bohol from China, nag-start ako mag-bake-bake lang. And then, hanggang sa hobby ko lang siya, as home baker, and then napag-isipan ko na gawin siyang business.
When po kayo nag-start magpagawa ng ganitong studio?
2022. Inopen ko siya sa public ng 2022 April.
2022.
Passion ko talaga yung mag-bake. So ngayon, na marunong na ako mag-bake, gusto kong i-share sa community yung alam ko sa pagbe-bake. Every time na merong lumalapit sa akin yung Baking National High School, yung mga estudyante nila nagpupunta rito. Ngayon, I have two staff na actually four na galing ng Baking National High School.
Wow, that's so nice to hear. Punta din ako dito, ma'am, ha? Ulit.
Ah, sige.
<laughs> Other than that, ma'am, ano yung message mo sa mga bata o just sa mga taong gustong mag-bake kagaya ko?
Yun, follow your heart. Kung talagang baking is para sa'yo, then go for it.
Excited na kaayo ko motilaw sa akong gibake.
Lami gyud siya. Tinuod.
Si Governor Aris Aumentado proud kaayo sa kakugi sa mga Bol-anon nga adunay katakos sama sa Baker Street Baking Studio by T. Ari sa Bohol, tilawi ang lami nga pan sa Baker Street Baking Studio by T. Ako si Kylie Tejano Tentativa, ang inyong Miss Bohol 2024.
Ari sa Bohol, Suroy Ta!